Kapayapaan po ang sumainyo, mga minamahal naming mga taga-subaybay. Tayo na pong mag-aral at magbulay ng mga salita ng Diyos sa programang Ang Kabanalbanalan. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Ayuno, at sa bahaging ito ay atin pong makakasama ang kapatid na Benhanan upang ipaglingkod sa atin ang mahalagang talakayin, mahalagang talakayan na ngayon po ay atin pong tatanggapin. Kapayapaan po, kapatid na Benhanan.
Kapayapaan po, kapatid na Yuno. At sa inyo po, mga minamahal naming mga taga-subaybay, kapayapaan po ang sumainyong lahat.
Tayo pong tumungo sa mahalagang pag-aaral na ngayon po ay ibabahagi ng programang ito sa inyo na mayroon pong pamagat na ang pagpapahalaga ng Diyos sa ating kaluluwa. Mga minamahal naming mga taga-subaybay, maraming pag-aaral na tayong natanggap sa pamamagitan po ng programang ito kung papaano po ang dapat na pagpapahalaga na dapat natin gawin sa ating pong mga kaluluwa. Sapagkat dahil mahalaga, ito ay dapat na ingatan, ay naging interesado tayo na gawin ang mga bagay na ito. Ngunit sa pagkakataong ito ay tatalakayin naman po sa atin at ipaglilingkod sa atin kung papaano naman ang pagpapahalaga ng Diyos sa ating pong mga kaluluwa.
Ano ang kanyang mga gawa na nagsisilbing o nagiging katunayan ng kanyang pagpapahalaga sa atin? At gayon din naman ay kung papaano natin mapananatili at para mapatunayan natin ang pagpapahalagang ito ng Diyos ay mahalaga para sa atin. Pasimulan po natin ang mahalagang pag-aaral na ngayon po ay ating pong tatanggapin. Bilang pambungad na katanungan, kapatid na Benhanan, sa pagbabalik tanaw sa pagkakalikha ng Diyos sa atin bilang mga tao, gaano po ba kaespesyal ang pagkakalikha ng Diyos sa atin?
Masasabi ko, kapatid na Ayuno, na napaka-espesyal. Although, alam natin, marami sa marami na nabubuhay sa mundong ito na alam kung papaano nilikha ng Diyos ang sambuong sanglibutan, maging ang mga naririto.
Opo.
Pero sa partikular na tanong po ninyo, gaano ka-espesyal ang pagkakalikha ng Diyos sa mga tao? Ang kasagutan ay masusumpungan po natin, kapatid na Ayuno, sa Genesis two at siyete. Pakibasa po.
Ganito po ang nakasulat. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao mula sa alabok ng lupa at hiningahan ang mga butas ng kanyang ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging buhay na kaluluwa.
Napakatuwid po ng ating narinig, mga giliw naming taga-subaybay. Dito po ay madadama natin kung gaano ka-espesyal sa Panginoon ang pagkakalikha niya sa atin na mga tao. Gusto ko pong balikan natin ang mga tala sa banal na kasulatan. Alam natin nang likhain ng Panginoon ang buwan, ang araw, ang mundong ito, maging ang mga hayop at iba't ibang uri ng halaman, nalikha ito sa pamamagitan ng kanyang salita lamang, kapatid na Ayuno.
Opo.
Pero mapapansin po natin, kakaiba at napaka-espesyal ang pagkakalikha ng Diyos sa atin ng mga tao. Alinsunod sa ating nabasa, sapagkat nilalang ng Panginoon Diyos ang tao mula sa alabok ng lupa, na kung minsan di ito lang ang naiiwang, naiiwan sa kaisipan ng tao, na ang tao ika ay nalikha mula sa alabok. Na kung minsan ay hindi nila napapansin na ang tao mula sa alabok ng lupa ay hindi pa man nagiging tao, sapagkat walang buhay.
Opo.
Kailan nagkaroon ng buhay ang taong nilikha ng Panginoon?
Opo.
Nang ito ay hiningahan niya ng hininga ng buhay. Saan nagmula yung hininga ng buhay na inihinga ng Panginoon sa alabok ng lupa. Ito ay nagmula sa Panginoon. Napaka-espesyal sapagkat mula sa Panginoon, ibinahagi niya ang nasa Kanya para ang tao ay maging kaluluwa na may buhay. Kaya ganun po makikita natin. Ano po, hindi lang sa salita o sinalita ng Panginoon kung bakit nalikha ang tao, kundi madadama natin ang tao ay naging buhay na kaluluwa sapagkat mula sa hininga ng Panginoon, ibinahagi niya ito upang ang tao ay maging buhay na kaluluwa. Kapatid na Ayuno.
Napakahalaga po, mga minamahal naming mga taga-subaybay sa programang ito, ang mga bagay na atin pong napakinggan. Sapagkat kung atin man pong subaybayan sa, sa banal na kasulatan kung paano nilikha ng Panginoong Diyos ang lahat ng mga bagay, ay sa pamamagitan ng kanyang mga salita. At sapagkat sa pamamagitan ng kanyang salita ay nagkakaroon ng kaganapan, ang mga nilalang na may buhay ay nagsilitaw. Subalit ang tao po ay ginawa niya ng ibang paraan ng paglalang. Kaya sa mga bagay na ito, mga minamahal namin mga taga-subaybay, ay makita po natin na napakahalaga at pinahahalagahan ng Diyos ang tao na kanyang nilikha dahil ito ay binigyan niya ng, ng espiritu na mula po sa kanya. So dahil po sa mga bagay na ito, kapatid na Benhanan, ano ang damdamin ng Panginoong Diyos sa ating pong mga kaluluwa o pagkataong loob na siyang tunay nating pagkatao?
Masasabi ko po, kapatid na Ayuno, na binigyan niya ito ng lalong pagpapahalaga. Kasi nga, dapat maintindihan po natin, mga giliw naming taga-subaybay, kaya nga ang kaluluwa sa ibang salita na gamit ay pagkataong loob. Ito yung natatagong pagkatao sa loob ng ating pagkatao, na ang nakikita po nating pisikal na anyo ay tinatawag namang pagkataong labas. Alin ang mahalaga sa dalawang bagay na ito? Yung pagkataong labas o yung pagkataong loob? Yung pagkataong loob. Kasi nga, gaya po ng ating narinig sa unang talatang binasa, ang tao nang hingan niya, nang hininga ng buhay, ang butas ng ilong, ay naging buhay na kaluluwa. Kaya kung atin pong aalamin na anong damdamin ang iniuukol ng Panginoon sa kaluluwa ng tao o ang pagkataong loob ng tao, masasabi ko pong napakahalaga kung bakit ito po ay masusumpungan natin sa unang Pedro tres at kwatro. Pakibasa po, kapatid na Ayuno.
Ganito po ang sabi, sa halip ay ang panloob na pagkatao na may kagandahang walang paglipas ng isang mahinhin at maamong espiritu na napakahalaga sa paningin ng Diyos.
Dito po makikita natin ang pagpapahalagang iniukol ng Panginoon sa ating pagkataong loob o ang tinatawag na kaluluwa. Ano ang sabi ng banal na kasulatan? Ang pagkatao na may kagandahang walang paglipas. Ibig sabihin, ito po ay hahanggan hanggang sa walang hanggan. At dapat po nating maunawaan, mayroong eternal purpose ang Panginoon kung bakit niya nilikha ang tao at binigyan ng kaluluwang may buhay. Ito ay sapagkat ninanais ng Panginoon na ang kaluluwa ng bawat tao ay muli niyang makapiling doon sa kanyang kaharian. Yun po yun, kapatid na Ayuno.
Maliwanag po ang uh, sa atin po ay uh, naging pagtuturo, mga minamahal namin mga taga-subaybay. Pahalagahan po natin ang ating pong mga kaluluwa gaya ng pagpapahalaga ng Diyos dito. Sapagkat ang ating Panginoong Diyos, nang likhain niya ang ating pong mga kaluluwa, talagang binigay niya ito ng buong atensyon. Napakahalaga sa Panginoon ng ating pong mga kaluluwa. Kasi po, ito po ay dinisenyo ng ating Panginoong Diyos sa uh, kagandahang walang paglipas gaya po ng mababasa sa mga talata ng Biblia. Kaya napakahalaga natin bilang mga kaluluwa na nilikha ng ating Panginoong Diyos. Pero magkagayon pa man, kapatid na Benhanan, dahil po sa kahalagahan ng uh, kaluluwa natin, meron po bang bagay sa mundong ito na may tutumbas sa kahalagahan nito?
Alam niyo po, kapatid na Ayuno at mga giliw naming taga-subaybay, kapag ka po ang Diyos ay ang nag-ukol ng pagpapahalaga, wala masasabi ko pong walang anumang bagay na material sa mundong ito ang po pwedeng sabihin mas mahalaga ito kaysa sa kaluluwa ng tao, kapatid na Ayuno.
Opo.
At yan po ay mababasa natin sa King James Version ng Matthew sixteen twenty-six. Pakibasa po.
For what is a man profited if he shall gain the whole world and lose his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul?
Yan po, mga giliw naming taga-subaybay, kung paanong ang Diyos ay nagpapahalaga sa ating kaluluwa o sa ating pagkataong loob, dapat po nating maunawaan at sampalatayanan na sa talatang ito ay walang bagay o anumang bagay o kahit ang buong mundo ay hindi po maitutumbas sa halaga ng ating kaluluwa. At yung pagpapahalaga na yon ng Panginoon sa kaluluwa ng tao nang higit pa sa anumang kayamanan o sa sanglibutang ito, dapat po yun din ang maging pagpapahalaga po natin sa ating kaluluwa, mga giliw naming taga-subaybay. Sapagkat alam po naman natin na ang lahat ng tao ay mamamatay. At pagkamatay ng tao, Ang katawang lupang ito ay babalik sa kanyang pagiging alabok. Subalit, itinuturo sa atin yung kaluluwa kung papaanong sinasabing ang pagkataong loob ng tao ay may kagandahang walang paglipas, mananatili po ito, mga giliw naming taga-subaybay. At dapat po matiyak natin na mag-ukol tayo ng tama at matuwid na pagpapahalaga sa ating kaluluwa.
Matuwid po ang pagkasabi po ninyo, kapatid na Benhanan, talagang dapat po pinahahalagahan ng ating mga kaluluwa. Kaya dapat po na alam po natin kung paano ito alagaan, paano natin ito dapat ingatan, pakainin, at maalagaan po natin ito kasi ang Diyos ang unang-unang nagpahalaga dito. Kaya po, dahil po sa kahalagahang ito, kapatid na Benhanan, at binibigyan tayo ng pagkaunawa ang ating pong mga taga-subaybay, papaano po natin marapat na pahalagahan ang uh, tunay nating pagkatao bilang kaluluwa?
Alam niyo po, mga giliw naming mga taga-subaybay, kapag ka po ang usapin ay ang pag-uukol ng pagpapahalaga, titiyakin ko po na nagkakaisa po tayo ng kaisipan o kalooban na anumang bagay na pinapahalagahan ng tao sa mundong ito, tiyak na ito ay pinag-uukulan niya ng lubos na pag-iingat. Pinahahalagahan ba natin ang ating kaluluwa? Kung opo ang sagot natin, narito ang matuwid na pagpapahalaga at paraan kung papaano natin lubos na pahahalagahan ang ating-ating mga kaluluwa. Mababasa po natin sa Awit one oh seven, versikulo singko, ganito ang mababasa.
Gutom at uhaw ang kanilang kaluluway nang lulupaypay sa kanila.
Maliwanag po, mga giliw naming taga-subaybay, kung papaano ang maling kaisipan ng tao ay iniuukol lamang sa pagpapahalaga sa katawang ito, na dahil pinapahalagahan ang katawang ito, hindi niya papayagang magutom o mauhaw, sapagkat alam natin magdudulot yon ng karamdaman sa ating lupang katawan. Ngayon ay sinasabi po natin, kung pinapahalagahan natin ang katawang ito, unahin nating pagpahalagahan ang ating kaluluwa. Kung papaanong nangangailangan ang katawang lupang ito ng pagkain at tubig, gayon din ang kaluluwa natin, mga giliw naming taga-subaybay. Hindi po ibig sabihin na kumakain tayo araw-araw, umiinom tayo ng tubig araw-araw, ay nabubusog na rin natin ang ating kaluluwa, sapagkat may ibang pagkain at tubig na kailangan ang ating kaluluwa. Huwag tayong pumayag na magutom ito at mauhaw, mga giliw naming mga taga-subaybay. Kung paanong regular nating pinakakain, pinaiinom ang ating katawan, gayon din natin marapat pakainin at painumin ang ating kaluluwa.
Dahil nga po sa pagpapahalaga ng tao, sa kahalagahan po ng katawan niya, kapatid na Benhanan, nag-aaral po ang tao na papaano magluto, paano niya ihahain yung pagkain na yon, ano ba yung mga pagkain masustansya.
Opo.
Pero nalilimutan niya yung para sa kanyang kaluluwa na nangangailangan din ng pagkain sa ikabubusog at sa ikabubuti. Kaya po sa pagkakataong ito, napakahalaga po na malaman din ng ating mga taga-subaybay, may pangangailangan po ang ating mga kaluluwa. Pero sa pagkakataong ito, kapatid na Benhanan, ano po ba ang pagkain at inumin ng ating pong kaluluwa?
Una, mali po ang kaisipan na ang tao ay mamroblema lamang o mag-isip lamang o magprepara lamang ng pagkain at inuming ukol sa kanyang lupang katawan, sapagkat hindi po ito ang kabuuan ng atin pong ikabubuhay sa mundong ito at sa darating na panahon. Gaya po ng binabanggit sa San Mateo four four, may tiyak na pagkain ang ating kaluluwa.
Oh.
Pakibasa po, kapatid na Ayuno.
Gaya po ng ating pong mababasa, ganito po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Datapwat siya'y sumagot at sinabi, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos.
Yun po, giliw naming mga taga-subaybay. Kung paanong ang isang magulang, ninanais niya na ang kanyang mga anak ay kumain sa tamang panahon, sa tamang oras, at talagang pinag-iisipan, kapatid na Ayuno, kung ano yung ihahain niya.
Opo.
Diba? Gusto ng magulang sa kanyang mga anak, kumain kayo. At kalakip ng pag-uutos na yon ng mga anak, kumain kayo, kasamang inilalatag ng mga magulang yung pagkain sa hapagkainan. Gayon ang ating Panginoon, kapatid na Ayuno.
Opo.
Iniutos ng Diyos at ipinapaliwanag sa ating mga kaisipan at kaunawaan na hindi po kakain ang katawang lupa, period. Tapos na, hanggang doon lang. Dapat po nating maintindihan, ang sabi mismo ng ating Panginoon, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa mga salita ng Diyos.
Opo.
Ibig sabihin, kung paanong ang Diyos na dapat nating sambahin at paglingkuran ay nagsasabing dapat nating pakainin ang ating kaluluwa, kasama po nito na inihahain niya sa atin yung pagkain na dapat kainin ng ating kaluluwa. Kapatid na Ayuno.
Kaya po, dahil po sa Kahalagahan ng pagkain na yon, kapatid na Benhanan, kahit sa akin po ihain, uubusin ko po yun eh.
Opo, eh, napakasarap talagang kainin ang...
Oo. Masustansya ang pagkain ng mga salita ng Panginoong Diyos.
Oho.
Kaya dahil po sa bagay na ito, mga minamahal na mga taga-subaybay, ay, ay hinihikayat po namin kayo na gayon din magpahalaga kayo sa mga salita ng Diyos, na ingatan niyo po ito, pag-aralan niyo po, pagbulayan ng mga salita ng Diyos, basahin ang banal na kasulatan, at makikita po ninyo ang malaking magagawa ng mga salita ng Diyos sa buhay po ninyo. Bukod po sa pagkain at inumin ang mga salita ng Diyos, kapatid na Benhanan, ano pa po ba ang uh, may dudulot nito sa mga taong nagpapahalaga?
Alam niyo po, ang pagpapahalaga sa salita ng Diyos ay sa pamamagitan po ng tapat at buong kaamuan natin na tanggapin ito. Kaya mababasa po natin ang ganitong diwa sa Santiago one twenty-one.
Kaya't ihiwalay ninyo ang lahat na karumihan at ang pag-apaw ng kasamaan, at tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim na makapagliligtas ng inyong mga kaluluwa.
Mga giliw naming mga taga-subaybay, dala palibasa alam natin na ang tao ay nagkakasala. At dahil sa pagkakasala ng tao, ang kanyang kaluluwa ay nalalagay sa alanganin. Posibleng kung hindi ma- maintindihan, hindi malaman ng tao, kapatid na Ayuno, na napakahalaga na pakainin itong ating kaluluwa, tiyak mapapahamak ito.
Opo.
Pero sabi nga, alinsunod sa inyong binasa, kung ang tao magpapahalaga sa pagkain at inumin ng kaluluwa, na ito'y tumutukoy sa mga salita ng Diyos na kanyang naririnig, huwag lamang natin itong narinig sana. Sa halip, tanggapin natin ito na may kaamuan. May handang kalooban tayo na talimahin natin kung ano yung sinasalita o itinuturo sa atin ng ating Panginoon. Yung salitang itinanim sa atin, kung ito po ay ating maiingatan, sabi ni Apostol Santiago, ito ang makapagliligtas ng ating mga kaluluwa. Sa ganitong kaparaanan, matutugunan natin yung eternal purpose ng Panginoon na muling makapiling niya tayo doon sa kalangit-langitan.
Ibig sabihin, napakatiyak po, mga minamahal namin mga taga-subaybay. Dahil samantalang tayo po ay nabubuhay sa mundong ito, na iniingatan natin ang mga salita ng Diyos, makatitiyak tayo, makakasama natin ang Panginoon sa kabilang buhay. Dahil po sa bagay na ito, kapatid na Benhanan, dahil sa pinag-uusapan natin eh, uh, kahalagahan nga ng kaluluwa at ang mga salita ng Panginoong Diyos, at magtatamo tayo ng uh, kaligtasan ng ating po mga kaluluwa, ano po naman ang uh, kailangan po natin gawin sa mga salita ng Diyos o sa mga aral na ating pong napakikinggan na itinuturo po ng programang ito?
Alam niyo po, mga giliw naming taga-subaybay, kung paanong ang isang masustansyang pagkain ay nawawalang kabuluhan at hindi pinakikinabangan ng tao sa dahilang inaaksaya lamang. Hindi talaga nginunguya na mabuti, no?
Opo.
Para kung pumasok sa kanyang uh, tiyan ay talagang magkaroon ito ng pakinabang sa buong katawan. Ano po? Gayon din po sa salita ng Panginoon na pinakapagkain ng ating kaluluwa. Kailangan po, samantalang naririnig po natin ang aral at katwiran ng Panginoon na siyang pagkain ng ating kaluluwa, kinakailangan po na matiyaga natin itong iniingatan. Kung bakit ito ang sabi ng Apostol Pablo sa unang Korinto fifteen one hanggang two, pakibasa po.
Ngayon ipinatatalastas ko sa inyo mga kapatid ang ebanghelyo na sa inyo aking pinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinanatilihan. Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisampalataya ng walang kabuluhan.
Maliwanag po, mapakikinabangan lamang natin ang salita ng Diyos at maghahatid ito sa atin sa kaligtasan kung matiyaga po nating pananatilihan, kung matiyaga po nating iingatan. Ano po ang kasing kahulugan nito? Sa ibang salita, dapat po, mga giliw naming taga-subaybay, hindi lang natin naririnig sa ating pakinig ang salita ng Diyos. Kailangan po natatransform ang ating pagkatao, ang buong pagkatao. Kailan ito makikita? Ihahayag ng pagkataong labas. Itong pisikal na katawang ito. Ihahayag ng katawang ito kung ano ang natutunan ng ating pagkataong loob o ng ating kaluluwa. Hindi po po pwede na alam natin ang salita ng Diyos, alam natin ang utos ng Diyos, alam natin ang kalooban ng Diyos. Pero hindi po naman natin ito isinasakabuhayan. Nababaliwala po yun, kapatid na Ayuno.
Opo.
Kaya ang bilin po sa atin sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos na pinakapagkain ng ating kaluluwa ay maliligtas tayo kung matiyaga natin itong iingatan sa ating kalooban at ihahayag at itataguyod sa buong panahon ng ating pong pamumuhay dito sa ibabaw ng lupa.
Eh, dahil po naman sa kahalagahan po ng mga salita ng Diyos, talagang iningatan po ng tao, kapatid na Benhanan, ang mga ito sa pamamagitan po ng uh, pagbabasa, pakikinig at pagtupad ng mga bagay na nakasulat.
Mm.
Eh ano po ang nagiging kalagayan po niya sa harapan ng Panginoon?
Ay walang dakilang kapalaran ang tatanggapin ng tao kung matugunan niya ang kaloobang ito ng Panginoon, kapatid na Ayuno, na iningatan niya ang salita ng Panginoon, Itinaguyod niya ito sa kanyang buong buhay at tiyak tatanggap ng pangako ang taong ito.
Opo.
Ito'y mababasa natin sa Apokalipsis one at tres sa Tagalog Popular Version.
Ganito po ang siyang uh, nakasulat. Mapalad ang bumabasa ng aklat na ito, ang mga nakikinig sa hulang inihahayag nito at tumutupad sa nasusulat dito, sapagkat ang lahat ng ito'y malapit ng maganap.
Ano po ang sabi ng atin pong narinig na talata? Mapalad ika. Tunay na mapalad ayon sa salitang ito ng ating Panginoon Diyos. Kaya dito makikita po natin ang mga bagay na kailangan gawin natin bilang mga tao, bilang nagpapahalaga sa ating kaluluwa. Ang sabi ng apokaliptikong si San Juan, mapalad. Sino? Yung bumabasa ng aklat na ito. Pangalawa, yung nakikinig ng mga aral at katwiran ng Panginoon. At ang napakaimportante sa tatlo ay yung tumutupad sa mga nasusulat sa banal na kasulatan. Ito ay maghahatid ng dakilang kapalaran para sa atin na mga tao. Kaya, kung paanong ang Panginoon ay nagpapahalaga sa ating kaluluwa, tumbasan natin ang pagpapahalagang yaon ng ating Panginoon Diyos sa paraang huwag nating gutumin ang ating mga kaluluwa. Ibigay natin ang pangangailangan ng ating kaluluwa, kapatid na Ayuno.
Yan po mga minamahal na mga taga-subaybay ang mahalagang pag-aaral na ngayon po ay inyo pong tinanggap sa pamamagitan po ng programang ito. Pinahalagahan ng Diyos ang ating mga kaluluwa na ang talagang tinutukoy ay pinahalagahan tayo ng Panginoon. Binigay niya sa atin ang kanyang espiritu, nagkaroon tayo ng buhay na mula sa Kanya, iningatan tayo sa pamamagitan ng kanyang mga salita, pinagpala niya tayo at nakahandang maligtas tayo dahil sa ating pagpapahalaga sa kanyang mga salita. Nawa, ang banal na pagtuturong ito ay ipagpala sa inyo ng Panginoon at ating pong ipanalangin sa Panginoon ang mahalagang aralin na ngayon po ay ating tinanggap. Tayo pong manalangin. Panginoon naming Diyos, makapangyarihan ka sa lahat. Sinasampalatayanan namin ang iyong kapangyarihan sa buhay namin. Ang iyong mga salita, Panginoon naming Diyos, ay buhay at kaligtasan. Dinadalangin namin, Panginoon naming Diyos, sa pamamagitan ng programang ito, ay lumaganap ang iyong katwiran sa lahat ng mga dako. At ang mga taong makaririnig ng mga salitang ito ay makaunawa ng mga salitang kanilang napakikinggan ay mula sa iyo. Sa gayon, Kumatok ito sa kanilang mga puso at kanilang sampalatayanan ng mga salitang ito'y iyong pagtawag upang sila man ay makapasok sa iyong kabanal-banalang kaharian upang maglingkod at magpuri sa iyong dakilang pangalan. Panginoon naming Diyos, ingatan niyo po sila. Sila na mga nagpapahalaga sa iyong mga katwiran sa kanilang paglakad sa mundong ito. Ilayo mo sila, Panginoon naming Diyos, sa mga panganib, kapinsalaan at sa mga masasamang isipan ng mga taong walang pagkakilala sa iyo. Sa gayon, Panginoon naming Diyos, sa masiglang pangangatawan, sa kalakasan ng kanilang katawan, kanilang mapuri ka at dakilain ang iyong kabanal-banalang pangalan. Dalangin namin ang patuloy na pagtatagumpay ng programang ito sa pagpapahayag ng iyong katwiran. Dinadalangin namin ang lahat sa inyong pangalang Diyos at Kristo Jesus na aming tagapagligtas.
Amen.
Amen.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa palatuntunang ito ng Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Ang programang ito ay maaari ding mapanood sa pamamagitan ng Facebook Premiere, araw-araw sa ganap na ikapito ng gabi. I-search lamang ang ating official Facebook page na M H C Media. Kung nais po ninyong mapanood ang iba pa naming mga pagtatanghal, mag-subscribe sa ating official YouTube channel na The Most Holy Church. Upang lubos po ninyong makilala ang kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, bisitahin ang ating official website na w w w dot most holy church dot com. Para naman sa inyong katanungan, prayer request, o libreng Bible study sa inyong tahanan, tumawag o mag-text sa mga numerong ito. Sa Smart or Talk and Text, zero nine zero nine, five five five, five zero zero nine. Sa Globe or T M, zero nine two six, three eight three, zero four five four. Sa Dito SIM, zero nine nine one, four one nine, two zero two seven. Maraming salamat po!